Bakit ayaw harapin ni Vice President Sara Duterte ang impeachment case? Noong Lunes, ika-23 ng Hunyo, opisyal na tumugon si Vice Presidente Sara Duterte sa patawag ng Senate Impeachment Court. Hindi sa buong pagtatanggol sa nilalaman ng mga paratang, ngunit sa isang pag-aapela ng hindi nagkasala at isang matibay na kahilingan na i-dismiss ang reklamo ng tahasan. Ang kanyang legal team na binubuo ng 16 na abogado ay nagsumite ng 34 na pahinang dokumento na kilala bilang Answer ad Cautelam o isang legal na tugon na ginawa ng may pag-iingat. Ngunit narito ang twist. Sa halip na tugunan ang mga aktwal na kaso mula sa di umano'y katiwalian, maling pamamahala sa pondo at hindi maipaliwanag na mga operasyon sa panahon ng kanyang panunungkulan bilang pangalawang pangulo at kalihim ng edukasyon, pinili ng kanyang koponan na magsiro sa mga argumentong pamamaraan. Inaangkin nila na ang reklamo ay lumalabag sa isang taong bar ng 1987 Constitution sa pagsasampa ng higit sa isang impeachment case laban sa parehong opisyal. Iginigiit din nila na walang mga pahayag ng tunay na katotohanan sa mga artikulo ng impeachment na nagmumungkahi na ang kaso ay walang legal na pundasyon. Hindi ito ang unang pagkakataon na nakita namin ang diskarteng ito. Ang diskarte ni Duterte ay sumasalamin sa postura ng depensa na sinusuportahan ng isa sa kanyang pangunahing kaalyado sa politika, si Senador Bato del Rosa. Isang agarang panawagan para sa pagpapaalis diin sa legal na teknikalidad at pagtanggi na talakayin ang pangunahing issue. Muli, ang publikong Pilipino ay naiwan na nanonood ng isang mataas na opisyal na umiiwas sa mga seryosong paratang hindi sa pamamagitan ng pagtatalo sa kanila, ngunit sa pamamagitan ng pagtatalo na hindi sila dapat marinig. Sa mga naunang yugto ng prosesong ito, noong dinidinig ang impeachment complaint sa mababang kapulungan, paulit-ulit na tumanggi si Duterte na sumagot. Kapag nagtanong tungkol sa kanyang paggamit ng mga kumpidensyal na pondo, kapwa bilang vice-presidente at sa panahon ng kanyang panahon sa kagawaran ng edukasyon, madalas na tumanggi ang kanyang opisina na makipagtulungan sa mga investigador. Sa ilang pagkakataon, binanggit ng mga malapit sa kanya ang mga medikal na alalahanin o pagpapaospital upang maantala ang mga paglilitis. Walang malinaw na sagot. Walang transparency. Ngayon, ang parehong pattern ay nagpapatuloy. Sa halip na maglatag ng isang detalyado at tapat na pagtanggi sa pitong artikulo ng impeachment, hinihiling niya sa Senado na itapon ang reklamo bago ang paglilitis. Ang kanyang mga abogado ay nangangatuwiran na ang Senado ay dapat munang magdesisyon sa kanilang mga legal na depensa, pangunahin na ang kaso ay hindi lehitimo bago magpatuloy sa anumang pampublikong pagdinig. Ano ang sinasabi nito sa atin?
Sinasabi nito sa atin na ang kampo ng Vice Presidente ay maaaring mas nababahala sa pagpapahinto sa proseso kaysa sa pagharap sa sangkap dahil sa oras na ang paglilitis ay umusad, sa wakas ay makikita ng publiko ang buong bigat ng ebidensya, ebidensya na patuloy na iniiwasan ni Duterte na tumugon. Iyon lamang ang dapat magtaas ng alarma para sa sinumang naniniwala sa pampublikong pananagutan. Dapat nating itanong bakit ang pangalawa sa pinakamataas na opisyal sa bansa ay takot na takot sa paglilitis. Higit pa sa katahimikan at pagkaantala ang nararapat sa atin. Karapat dapat tayo ng higit pa sa mga legal na maniobra na naglalayong malampasan ang tagal ng atensyon ng publiko. Karapat dapat tayo sa mga sagot. At ang tanging venue para sa mga tunay na sagot, ang impeachment court, ay ang mismong lugar na ayaw niya. Mahalagang tandaan na ang impeachment ay hindi lamang isang kasangkapang pampulitika. Ito ay isang proseso ng konstitusyon na idinisenyo upang panagutin ang ating mga matataas na opisyal kapag pinagbintangan ang malubhang maling pag-uugali. Ang pag-bypass nito sa pamamagitan ng procedural delay o dismissal ay dinadaya ang mga tao sa kanilang karapatan sa katotohanan. Bilang isang mamamahayag, nakita ko kung paano sinisira ng pag-iwas ang tiwala ng publiko. Kapag nagtatago ang mga pinuno sa likod ng mga teknikalidad, naghihirap ang demokrasya. Ang kailangan natin ngayon ay transparency, hindi theatrics, honesty, not hollow denials. At higit sa lahat, kailangan natin ng lakas ng loob mula sa ating mga institusyon para malutas ang kasong ito. Dahil kung ang mga nasa kapangyarihan ay makakatakas sa pananagutan sa pamamagitan lamang ng pag-ubos ng orasan, ano pa ang natitira sa rule of law? Kaya ano sa palagay mo? Dapat bang ituloy ng Senado ang paglilitis sa kabila ng mosyon na i-dismiss ni Duterte? O nasasaksihan ba natin ang isa pang makapangyarihang figura na kumakaway sa hustisya sa pamamagitan ng mga legal na akrobatika? Ipaalam sa akin sa mga komento sa ibaba. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel, Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan for more in-depth analysis and fearless reporting. Sa lahat ng aming bagong subscriber, salamat sa pagsali sa lumalagong komunidad na ito na humihiling ng katotohanan, katarungan at kalayaan. Panatilihing tumunog ang kampana, patuloy na magbasa para sa katotohanan, katarungan at kalayaan.